Itong activity ngayon ay uh, ipinakita natin uh, sa publiko. Uh, andito nga ang ating uh, mahal na Pangulo para makita rin niya yung proseso na pag-destruct, pag-destruct ng uh, mga nakumpiska, mga na-discover, at saka yung mga uh, droga na pati yung mga ebidensya na galing sa korte. Of course, may court permission yan. Kaya ito yung proseso kasi ang ating uh, Dangerous Drugs Board Regulation, ang kanyang uh, sinasabi ay dapat itong mga ebidensya, itong mga seizures, sa mga illegal drugs ay ma-dispose through thermal destruction. Ito yung thermal, ito ngayon yung thermal destruction. And by any other, and by any other uh, equivalent means. Eh, yung equivalent means, pinag-aaralan pa ng uh, Dangerous Drugs Board kung ano yung pinaka-feasible. Dahil uh, nasabi ng uh, natin, sabi na rin ng Pangulo kanina yung gaano kahaba yung pag ito itong ganitong klaseng makina ay uh, kailangan twelve, twelve hours yan na uh, yan sinusunog, and then uh, may cooling off period na eleven hours, and uh, after after the cooling off period eh ini-examine ulit kung meron pang traces, even small traces of uh, the, of uh, yung narcot, yung drugs niya. Ngayon kung wala na, okay. Kung mayroon pa, ibabalik ulit. Same process. Ngayon, ang uh, board ngayon, Dangerous Drugs Board, ay nag-iisip din ng ibang paraan. Baka sakali <laughs> meron pang ibang paraan. Pero sa ngayon, ito yung ating ginagawang uh, procedure. Well, kahapon, nakita natin, in-inspect din ng ating Pangulo ito mga ito. At uh, nakita niyo kung paano i-store yan sa P D E A uh, storage room laboratory. Paano sinisafeguard at nila sa isang secured na area rin, nakalock din, may mga insulating witnesses din mula doon sa pag-area of seizure to the storage area hanggang dito sa destruction. Ito yung buong proseso nito. Pinapakita kasi natin, ang pamahalaan pinapakita sa publiko na yung proseso ay uh, transparent. Uh, may mga accountable office, uh, officials na pumipirma pa nga sila sa mga dokumento para ma-ensure na yung napakahigpit kasi ng korte doon sa chain of custody of the evid- of evidence. Kaya ito recorded lahat yan. Of course, kasama ang media kapag i-ensure na transparent ang uh, proseso. Kasama rin ang ating mga taga D O J at mga elected officials. So, kanina nakita natin, andito po si Governor ng uh, Tarlac at andito yung Mayor din ng Bamban. Na-witness din nila kung paano sinisira, dinidistract ito mga confiscated, tsaka mga seized uh, illegal drugs. Wala kaming tigil sa pagsasaliksik kung ano pa ang proseso na Mas madali at mas uh, open uh, sa publiko para yung yung duda ba, mawala na yung duda, kasi may mga ilang uh, mamamayan pa rin tayo na nagdududa na yung lahat ng nakumpiska, na seized, eh hindi lahat umaabot dito sa incinerator plant. Kaya uh, wala kaming tigil sa pag-iisip uh, kung paano ma-ensure yung uh, transparency and accountability of the officials, officers na humahawak dito sa mga uh, confiscated at seized uh, illegal drugs, kasama na yung mga ebidensya.
Aksyon Tabloid News, kumikiling sa katotohanan. Balita, serbisyo, walang iwanan. Tinig ng masa, laging handa sa bawat sulok ng Pilipinas.